Good morning po sa lahat. Luluto po ako ngayon ng sinigang pero ang gagamitin ko pong pang-asim is kalamansi. Ilalagay ko na po ang sibuyas and kamatis. Ito po, sibuyas, kamatis. Ito po yung mga gagamitin ko. Yan. Gabi, kalamansi. Tapos talbos po ng kamote. Ang gagamitin ko pong isda ito po, dalagang bukid. Yan po. Talbos ko ng sibuyas. Lagay ko na ulit yung natin sibuyas. Takpan ko po muna. Papakuluin ko po muna yung tubig and then isasabay ko na rin po yung gabi para mas mabilis po siyang lumambot. Yan. Hindi ko po inubos yung gabi. Kailangan mo hatiin. Budgeted eh. <laughs> Yan, takpan po muna. Hintayin ko munang kumulo ang tubig and maluto ang gabi. Tingnan po natin kung luto na ang gabi. Yan, kitang-kita naman, luto na siya. Okay. Ibutang na natin ang isda. Right there. Yan. Nilagay ko na ang isda, okay? So, so next, lalagyan ko na po ng timpla. Okay? There. Tapos, lalagyan natin syempre ng pangbalance. Yan.
Oops, sorry. Sagi. Dagdagan ko ng asin. Just a little asin. Ayan, antayin ko po muna ulit itong kumulo po para ang isda po ay maluto. Takpan ko po muna ulit. Maghihintay po ulit ako ng ilan pang mga minuto, okay? Mga five minutes siguro. Takpan ko po muna ha. Okay, pipigaan ko na po siya ng kalamansi. Yan. Masarap na healthy pa. No preservatives ang ating pang-asim. Natural po ang ating ginamit. Tikman ko po muna ha. Okay, dagdagan pa natin ng kalamansi. Ay, dadagdagan ko pala kalamansi. Yung malasahan na natin yung asim niya. Ay, sorry. Tikman ko po muna kung yun, no?
Sarap na siya, pero I think I have to ganito po ah. Yan. Tapos, ilalagay ko na po ang talbos ng kamote. Ito po. Talbos po ng kamote. Ang ulam na to po is very good po ito sa pampadagdag po ng hemoglobin po, ng red blood cells po. Kung tama po ba yung hemoglobin na aking sinasabi. Yan. Sakto po to sa mga may aberya sa dugo dyan. Mga pulang talbos po yan. Maganda po yan sa dugo. Wait lang po, at titikman ko po muna ulit. Sarap. Kapag may partner kayo na masarap magluto, lagi kayong busog. Ibig sabihin, yung pagmamahal niya binubuhos niya sa pagluluto. Yan. Mafe-feel niyo po yung pagmamahal niya sa pamamagitan ng pagluluto. Okay? Tandaan niyo po yan. And pag may pagmamahal kayo sa pagluluto, andyan yung love niyo. Okay, you feel love kahit yung loved ones mo ay hindi mo kasama. Char. <laughs> Yan. Okay na po siya. Thank you for watching. Thank you guys, mga idol. Love you all. Papatayin ko na po.